Ngayon, papunta kami dito sa TJ Maxx. Tingnan natin kung ano meron sa loob nito. So, nandito tayo ngayon sa TJ Maxx. Tingnan natin yung mga prices, guys. Juicy Couture, 12.99. Ang ganda. Tingnan mo. Steve Madden, $50. $14 tong wallet. Card. Hanap tayo ng ano mabibili natin. Tingnan itong Calvin Klein. Nasa 39.99 na lang siya, guys. Pero hindi ko bet. <laughs> Ang daming bag, oh. Ito kaya. Gusto ko ng backpack. Steve Madden, maganda rin naman. Ano bang tatak niyan? <laughs> So, namili kami sa TJ Maxx. <laughs> Ayan, binamili namin. Hawak kasi ni Lupi yung cellphone ko, so hindi ko na na-videohan. Mamaya, i-haul natin sa bahay isa-isa. Hi guys! So, nagbabalik na naman ang inyong vlogger's friend, Keith Rolle. And for today's video, wait lang, ipit tayo. Ito yung <laughs> continuation nung after nung eye check-up ni ate. So, pumunta nga kami kanina sa TJ Maxx. So, ito yung mga pinamili namin. Yan. Yan. Tsaka ito. I-haul natin yung mga pinamili namin. Ayun, so far, nakapunta naman na kami sa Ross. Diba, na-vlog ko yung sa Ross, sa Marshalls, tsaka sa TJ Maxx. Pare-pareho lang actually yung ano niya. Almost the same lang silang tatlo. Mga branded din talaga yung mga binebenta. Then, mas ano lang, medyo mas mura lang talaga siya. So, medyo malayo kasi sa amin yung TJ Maxx, pati yung Marshalls. So, kung uulitin namin tong haul or mamimili kami, siguro pupiliin ko yung sa Ross kasi yun yung mas malapit sa amin. And same lang naman actually yung prices. Almost the same din yung mga laman niya. At saka yung mga nandun. Pero, tingnan natin. So, ngayon, yung haul natin is yung mga ipamamili namin sa TJ Maxx nga. So, let's start. Buksan muna natin tong isa. So, ito, nakabili ako ng, tada! Ayan, oh. Juicy Couture. Juicy. Yan, Juicy. Ano lang to eh, mura lang to. Isang set na siya. Bag, may wallet, tsaka may keychain. Keychain? Ano ba to? Backpack, charm key, dongle, card, wallet, keychain. So, wala akong gunting dito, <laughs> pero tingnan natin sa loob.
Tingnan natin, open natin. So, isang pack na to is nasa $108 before. Ayan o. $108 pero nabili ko lang siya ng ito, TJ Maxx, $29.99. Na, diba? Nakakatuwa. So, tingnan natin tong una. Gustong-gusto ko dito, nakaupo lang sa ilalim ng ano namin, sofa kasi mas bet ko dito mag-haul. Ayan. Actually, merong pink neto. May pink neto, guys, pero super pink naman. So, ito, white. Small lang siya. Parang isang dangkal nga lang siyang ganyan. Then, tingnan natin sa loob. Pang ano lang, kapag lalabas kami, bukas pag nagsimba kami, try ko tong gamitin. Tingnan natin. Maganda na siya kasi, di ba, from $108 down to $100, to $29 lang. So, tanggalin ko na to dahil ako naman ang gagamit nito. Wait lang. Tapos, ayan. Diba? Maliit lang siya. Aha. Tapos, meron siyang kasamang wallet. Maganda na rin. Paano ba to? Huwag maingay ate. Ayan. Card wallet. <laughs> May gel pa. Silica gel. Ayan. Juicy Couture. Ayan. Mga wallet-wallet lang. And then, meron din siyang kasamang ito, oh. Card wallet keychain. Ayan. Oh, diba? Ang social naman nito. Ayan. So, yun. Yung backpack set na to, $29 lang siya, guys. Naka-backpack. Wait lang. Ito. Ang dami namang, ano nito.
Ayan. I-adjust-adjust ko na lang. <laughs> So, ayan yung una nating nabili. Ito. Then, next, tingnan natin. Ito, kay Ate Baling. Star Wars. Si Mandalorian, si Grogu. Then, ito. Magkano ba to? Nasa $4.99 na lang siya. Dati is $8.8. Naging $4.99 na lang. So, ayan. Bigyan natin kay Ate B. Then, tingnan natin to. Ito, nakabili rin ako ng t-shirt. Siyempre, mga padala-padala. Before, nasa $10 down to $6 na lang siya, guys. O, diba? Ano ba to? Tatak na ito. Social culture. Pure cotton, ganyan. Tapos, ito, padala din, Juicy Couture na wallet. So, before, nasa $55. Ayan, $55 down to, ayan, $12.99 na lang siya. <gasps> Diba? Nakakatuwa naman dun. Ay, hindi ko naman siya pwedeng buksan kasi ibibigay natin siya. Kaya ayoko na lang siyang sirain. Then, next, ito, kay Lupi.
What do you mean?
Akala ko naman kay Ate Baling.
It's mine.
Ay, kay Ate Baling pala daw to. So, Star Wars din na puro socks naman. So, magkano to? $7.99 nakalagay. So, bukod pala sa mga bags, shoes, mga damit, meron din doon mga toys para sa mga kids. So, ayan. Aba. Nahihilig kasi naman ngayon si Ate Baling sa mga Star Wars. So, ang laki naman medyas nito, ate.
Well, if it fits, it fits.
Okay. So, tatlong socks na siya ng puro Star Wars. Yan. Ate. Then, itong t-shirt. Ayan, simple lang. From Tommy. Ayan, di ba na vlog ko rin yun sa Ross? Mayroon ding Tommy doon. So, ito naman, from $29.50. Original price niya sa TJ Maxx, naging $12.99 na lang siya. Eh, di ba guys? Ang laki. Ang laki ng discount. Then, meron din dito from Kenneth Cole naman na t-shirt. Kenneth Cole. Wala siyang original price pero ang price na lang niya sa TJ Maxx is $9.99. O, di ba?
And then Lupi.
So, siya.
Then, ito rin, another Kenneth Cole na shirt. Mga papadala natin sa mga kamag-anak. Kamag-anak! So, yung original price niya from Kenneth Cole is 4,900. Ayan, 49, 49. Then, sa TJ Maxx, naging 12.99. So, mostly na mga t-shirt doon na nakita ko, mapababae, mapalalaki. Mga ganong price siya, nagre-range. Mga 6, 10, 12, mga ganon. So, ito na t-shirt. Then, another Kenneth Cole. Ay, hindi. DKNY naman na t-shirt. Kala mo talaga, bili na po. <laughs> Charot. DKNY naman na t-shirt. So, from 49.50, ayan yung price niya before, down to, ayan o, 40.99 na lang. O, diba? Ang steal niya sa mga ganon. O. In fairness naman doon, mga branded din talaga. Yung mga naka-sale nilang mga damit. Branded, tapos alam mong bago talaga siya kasi may mga tag pa. Then, ito, pants naman from, ano to, Under Armour. Ayan yung logo, Under Armour. Ayan pa. Then, ang price niya before is nasa $105. Aha. Down to, from TJ Maxx na, oh, 24.99. O, diba? Ang laking, ano niya, ang laking less. Tapos, ito namang another t-shirt from T-Love, made in Mexico. Wala siyang original price, pero, o, diba, $8 na lang siya sa TJ Maxx. Aha. Diba? Maganda. Then, meron pa dito, pants din from Hurley naman, jogging pants. Original price niya guys is $52. Ayan o, $52. Sa TJ Maxx, mabibili mo lang siya ng $20. <laughs> Diba? Ang laking... Kaya, yun, maganda pumili sa TJ Maxx, sa Ross, sa Marshalls, kasi mga branded, pero, ano, hindi siya ganun kamahal. Yun nga, maganda mamili doon ng mga pampasalubong or ang tawag doon, sa balikbayan box, ganyan. Then, another Hurley shorts. Original price niya is, ayan, $58.
Down to TJ Maxx na $16.99. O, diba? Then, may mga toys din. Ito, kay Lupi naman to. Magkano to? Ayan o. Original price niya is 14 down to $10. So, ayun. Malapit na rin kasi ang Black Friday sale dito. Hindi ko alam kung makakabili pa kami sa Black Friday sale. Pero sana makabili pa kami ng idadagdag namin sa mga pasalubong, ganyan. So, ang sarap lang bumili dito, guys. Kasi, parang kung hindi ka naman maarte at hindi ka naman brand conscious, marami kang mabibili dito ng mga gamit na mura lang din naman. And 'di ba, kapag sa Philippines ka bumili ng mga brand, ng mga ganong brand, medyo pricey siya. So dito, hindi, kung bibili ka sa mga ganon, sa mga TJ Maxx, Marshalls, or ano pa ba yung sa Ross, makaka-less ka talaga. Marami kang mapapamili, ganyan. So ayun lang. <laughs> Nakabili na naman kami and hopefully next time makaka-vlog pa tayo ng mga haul natin. So ayun lang guys, thank you for watching this vlog. Ang haggard ko na kasi ito pa kayong day na galing kami sa pa-check up ng mata ni Ate Baling. So ayun lang, thank you for watching this vlog. Bye!